Iniwan ka niya ng bigla, parang bula. Wala siyang paliwanag, walang paalam. Sakit no, alam ko. Pero huwag kang mag-alala, hindi ito panahon ng iyakan o panliligaw. Ah, ito ang panahon ng pagbangon, ang panahon ng pagiging mas matatag at kalmado. Hindi ka bata para magpakadrama. Ito ang tinatawag nilang men's mental recovery. Kung gusto mong malaman paano, panoorin mo hanggang dulo. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers. Sa patuloy na pagsuporta sa aking channel, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang topic na malapit sa puso ng marami sa atin, ang ghosting. Alam natin, yan yung biglang nawala ng walang kwento na parang multo sa buhay mo. Pero hindi ito kwento ng pagdadalamhati, kundi kwento ng pagkontrol sa sarili. Minsan bilang lalaki, ang unang reflex natin ay magpanic, mag-isip ng kung ano-ano, mag-text ng paulit-ulit, o mag-react ng emotional. Pero sa seryeng ito, titingnan natin ang ibang approach, yung stoic na paraan. Hindi iyakan, hindi habulan, kundi pagiging matatag at kontrolado ang sarili. Ano ba talaga ang nangyayari sa utak at emosyon ng lalaki pagkatapos ng ghosting? Imagine mo, nakilala mo yung isang babae, nagkausap kayo ng maayos, may bonding, tapos bigla wala na siya. Hindi siya nag-reply sa text mo, hindi siya sumasagot sa tawag, ni isang dahilan, ni isang paalam. Ano ba ang problema ko? Ano ba ang mali ko? Bakit hindi niya sinabi? Itong mga tanong ang unang pumapasok sa isip mo. Ito ang ilan sa mga madalas mangyari sa utak ng lalaki pagkatapos ng ghosting. one. Overthinking at pagdadala ng pasanin ng hindi malinaw na sagot. Uulitin mo sa isip mo lahat ng usapan nyo, naghahanap ng hints o palatandaan na baka may mali sa ginawa mo. Tatanungin mo sarili mo kung may nasabi kang bagay na ikinasama niya o baka hindi ka sapat para sa kanya. two. Emotional roller coaster. From confusion to hurt. Bigla kang nagiging emosyonal, parang sasabog sa lungkot, galit at inis. Nais mong malaman kung bakit pero walang sagot. Sakit ito kasi walang closure. three. Validation seeking. Ang pag-asa ng pagkakataon na babalik pa siya. Magsesend ka ng messages na paulit-ulit kahit hindi na sinasagot. Nagpo-post ka ng mga hugot at cryptic status para lang mapansin ka. Nagiging desperate ka sa pagtanggap ng kahit anong signal na mahalaga ka pa sa kanya. Farts, pagkawalang self-worth, ang nanga pagsalubong sa pagsisisi at pagdududa, iniisip mo na baka hindi ka na mahalaga. Nagsisimula kang magduda sa sarili mo.
Baka hindi ka karapat dapat mahalin. Baka may iba siyang mas gusto. Nagsisimula kang ikumpara ang sarili mo sa mga better na kalaban. Bakit masakit talaga ang ghosting? Ang ghosting ay masakit dahil nagdudulot ito ng kawalan ng closure. Sa traditional na breakup, kahit masakit, may usapan, may paliwanag. Dito wala. Iniwan kang nakabukas ang pinto ng what if na nagluluto ng pagkalito at sakit sa loob. Bakit ang karaniwang reaksyon ay problema pa? Kapag nilaslas mo ang sarili mo sa sobrang pag-iisip, nagiging pabigat ito. Hindi ka lang nasasaktan, nilulubog mo pa ang sarili mo sa kalungkutan. Sa halip na gumaling, lumalala lang ang sugat mo. At higit sa lahat, kung nagpadala ka sa urge na maghabol, mag-text ng paulit-ulit, o mag-post ng drama sa social media, tinutulungan mo lang siyang magka-power sa'yo. Ngayon, isipin mo ito. Ano ang nangyayari kapag nagpapaapekto ka sa ghosting? one. Lumalala ang self-doubt at stress. Bawat araw na hindi niya sinasagot ang messages mo, bawat seen na walang reply, nagdudulot ito ng pangamba sa puso mo. Nagsisimula kang mawalan ng tiwala hindi lang sa kanya kundi sa sarili mo. two. Pinapahina ang iyong value sa mata ng babae. Kapag nakita niya na nagtatangka kang habulin siya, parang nagiging desperate ka. Ang dating matatag na lalaki, nagiging vulnerable at madaling mapaglaruan. three. Nagre-react ka sa hindi mo kontrolado. Ang problema sa ghosting ay hindi lang ang pagkawala ng taong mahal mo, kundi ang pagkawala ng kontrol mo sa sitwasyon. Kapag nag-react ka ng emosyonal, parang sinasabi mo sa sarili mo na hindi mo kaya ang nangyari. Chapter four, nagiging hadlang ang emotional drama sa iyong paglago. Ang oras at energy na ginugugol mo para mag-suffer, mas maganda kung gagamitin mo sa pagpapabuti ng sarili mo. Pero sa halip, naiinip ka sa paghintay na sana'y bumalik siya. Halimbawa, kwento ni Marco, twenty-seven years old. Noong iniwan ako ng girlfriend ko, nilagpasan niya ang lahat ng tawag ko at text. Sa una, nag-isip ako kung anong mali sa akin. Sinubukan kong mag-send ng messages ng paulit-ulit, kahit walang sagot. Nilagay ko pa sa social media yung mga lyrics na medyo malungkot para malaman niya na naapektuhan ako. Pero sa huli, lalo lang akong nalungkot at nawalan ng gana sa sarili ko. Kwento ni Jomar, thirty-one years old, akala ko kapag maghahanap ako ng closure sa kanya, mas gagaling ako. Kaya tinry ko siyang kontakin ulit. Pero wala talaga siyang sagot. Napag-alaman ko na, masakit pala ang manghula kung bakit siya nawala. Parang hinahayaang tumagas ang sugat habang naghihintay ng sagot na hindi darating. Ang consequence ng emotional dependency sa ghosting, nagiging addicted ka sa hope na babalik siya kahit hindi mo naman nakikita. Nawawala ang sarili mong kontrol sa buhay. Hindi ka nakakapag-focus sa mga bagay na makakabuti sa'yo. Paano mo masosolusyonan ang problema ng ghosting?
Ang unang hakbang sa mental recovery ng isang lalaki, one. Tanggapin ang nangyari. Acceptance is the first step. Stoic wisdom. It's not what happens to you, but how you react to it that matters. Hindi mo kontrolado ang desisyon niya, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. Tanggapin mo na wala nang makukuhang sagot mula sa kanya. Hindi mo na kailangan ng paliwanag para mag-move on. two. Emotional discipline. I-manage ang emosyon ng walang drama. Hindi ibig sabihin na pinipigilan mo ang sakit, kundi hindi mo ito pinapalamang kontrolin ka. Kapag gusto mong umiyak o mag-express, gawin ito sa tamang oras at lugar, hindi sa social media o sa kanya. Magkaroon ng mental space para mag-process ng emosyon, pero hindi i-externalize agad. three. Redirect your energy. Palitan ang focus mula sa kanya tungo sa sarili. Mag-focus ka sa self-improvement, ehersisyo, pag-aaral, career, hobbies, spiritual growth. Gamitin mo ang sakit na ito bilang motivation na patunayan hindi sa kanya, kundi sa sarili mo na kaya mong umangat. Mag-set ng goals at sundin ang mga ito ng may disiplina. four. Build your emotional resilience. Practice stoic meditation. Isipin na lahat ng nangyayari ay bahagi ng natural flow ng buhay. Gumamit ng journaling para mailabas ang saloobin at magkaroon ng clarity. Surround yourself with positive influences, kaibigan na magpapalakas ng loob mo. five. Establish boundaries. Iwasan ang toxic habits. Huwag magpadala sa temptation na mag-send ng messages o mag-stalk sa social media niya. I-block o i-mute muna ang mga reminders niya para makapag-focus ka sa sarili mo. Kapag nalabas ang urge na maghabol, paalalahanan ang sarili, hindi ako desperado. Bakit epektibo ang stoic approach? Hindi ka na magiging hostage ng emosyon mo. Mapapalakas ang loob mo nang hindi umaasa sa iba. Mas maiiwasan ang pagdudulot ng further emotional pain. Magiging mas malakas ka sa harap ng anumang pagsubok. Mga practical na steps para sa unang linggo pagkatapos ng ghosting. Alam kong mahirap ang pinagdadaanan mo ngayon, pero tandaan mo, ang pinakamalakas na lalaki ay hindi yung palaging panalo sa relasyon. Ang tunay na lalaki ay yung marunong bumangon kahit pa masakit. Kung gusto mong matutunan ng mas malalim na paraan kung paano mag-recover ng mabilis at tunay, huwag kalimutang i-like ang video na ito, uh, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod na parts ng seryeng ito. Halimbawa, Kwento ni Daniel, twenty-nine years old. Nakaranas ako ng ghosting mula sa ex-girlfriend ko ng tatlong beses. Sa una, sobrang sakit at nag-react ako ng emotional. Pero sa huli, natutunan kong gumawa ng boundaries at emotional discipline. Hindi ko na siya hinanap at mas pinili kong mag-focus sa sarili ko. Ngayon, mas kontento ako sa buhay ko at mas malakas ang loob ko. Kwento ni Carlo, thirty-three years old. Dati lagi akong nagsistalk sa social media ng babae na nag-ghost sa akin. Pero pagod na ako kaya nag-practice ako ng meditation at journaling. Napansin kong unti-unti akong kumakalma at hindi na ako sobra maapektuhan. Ngayon, kahit na may mga bigla siyang huling text, hindi na ako natutumba. Bakit ang kontrol sa sarili ang pinakamahalaga? Kapag hawak mo ang kontrol sa sarili, hindi ka na basta-basta tinatablan ng ghosting o anumang emotional setback. Nagiging malinaw ang isip mo, hindi ka na nagiging hostage ng emosyon at nagagawa mong gumawa ng desisyon na makabubuti sa'yo. Ang mga lalaki na may ganitong mindset, ang talagang nananalo sa laro ng buhay at relasyon. Bro, ang laban mo ngayon ay hindi laban sa kanya. Laban ito sa sarili mo. Kaya simulan mo ng kontrolin ang sarili mo at ang mundo ay sasabay sa'yo. Bro, paulit-ulit kang nasasaktan dahil laging nauulit yung ghosting. Alam mo ba na hindi lang kailangan mo ng tamang diskarte kundi ng mindset shift? Ngayon pag-uusapan naman natin kung paano mo mababago ang pananaw mo para tuluyang makalaya. Bakit paulit-ulit ang pain kung wala kang mindset shift? Madalas nangyayari ito kahit tapos na ang isang relasyon o connection, nananatili pa rin ang emotional cycle ng paghihirap dahil hindi mo binabago ang pananaw mo. Mga common na mindset traps. one. Kailangan ko siyang ma-closure. Sobrang hina ng loob kapag walang sagot kaya patuloy ang paghahanap ng paliwanag sa kanya kahit wala naman siyang ibibigay. two. Ako ang mali. Palaging iniisip na may mali sa sarili kaya iniwan ka. Ang tunay na problema ay ang sobrang self-blame. three. Wala na siyang gusto sa akin. Pagkadepende sa opinyon ng iba, kaya ka madaling masira ang self-esteem. Pat, hindi ako karapat-dapat. Kung ganoon ang iniisip mo, ang result ay bababa ang confidence mo. Kapag nahulog ka sa mga mindset na ito, mas nagiging mahina ang loob mo sa bawat rejection. Nawawalan ka ng energy na gumawa para sa sarili mo. Ang pain ay nagiging chronic, parang may permanenteng sugat sa puso mo. Napapalala pa nito ang tendency mong maghabol, umasa, o bumalik sa taong ghosted ka. Mga mindset shifts na kailangang gawin para makalaya sa emotional cycle ng ghosting. one. Closure ay galing sa akin, hindi sa kanya. Tanggapin na ang closure ay desisyon mo, hindi bagay na manggagaling sa iba. Hindi mo kailangan ng paliwanag para magsimula ng healing. Sa halip na maghintay ng sagot, simulan ng pagharap sa sakit mo. two.
Hindi ako mali, isa lang siyang desisyon. Huwag mong i-personalize ang ghosting. Hindi ibig sabihin na may mali sa'yo. Maaaring siya ay may sariling issue o hindi pa handa. Alalahanin na ang kanyang desisyon ay kanyang responsibilidad. Hindi mo dapat pasanin. three. May sapat na kapalaran sa buhay ko. Palitan ang takot sa pagkawala ng tiwala sa sarili. Ang mundo ay malawak at maraming tao na tunay na makakakita ng value mo. Mag-focus sa sarili mo, sa pagpapalago ng sarili mo at pagbuo ng bagong oportunidad. four. Ako ang may control sa sarili ko, hindi ang sitwasyon. Mag-concentrate sa mga bagay na kaya mong kontrolin ang reaksyon mo, ang mindset mo at ang mga desisyon mo. Kapag kontrolado mo ang sarili, hindi ka na madadala ng sitwasyon. Ay, ang sakit ay temporary, ang paglago ay pangmatagalan. Tanggapin na may sakit sa proseso pero ang goal ay lumabas ka ng mas matatag. Ang growth mindset ay mas malakas kaysa sa comfort ng pagiging stuck sa sakit. Ang mga praktikal na hakbang para makatulong sa mindset shift. Real life example, mindset shift ng isang bro. Juan, twenty-eight years old, nakaranas ng paulit-ulit na ghosting sa loob ng dalawang taon. Sa una, palagi siyang nasasaktan, laging naghahanap ng closure at palaging umaasa. Pero nang tinanggap niya ang mindset na ako ang may control sa sarili ko at hindi ko kailangan ng closure mula sa kanya para mag-move on, biglang nagbago ang buhay niya. Naging mas focus siya sa career at personal growth. Hindi na siya nagpapaapekto sa mga dating relasyon. Sa ngayon, mas confident at mas malakas siya kaysa dati. Bakit mahalaga ang mindset shift sa pag-heal? Ang mindset ang nagsisilbing lens kung paano mo tinitingnan ang pangyayari. Kapag positive at empowering ang mindset mo, mas madali kang makakabangon. Ang maling mindset ang pumipigil sa iyong paglago at nagpapatagal ng sakit. Bro, ang pinakamahalagang laban ay ang laban sa sarili mo. Kaya simulan mo na ang mindset shift na ito at ipakita mo sa mundo ang tunay mong lakas. Real life example. Arnel, thirty years old, dating emotional roller coaster. Pero dahil sa disiplina sa daily habits, naging emotionally bulletproof siya. Hindi na siya naapektuhan ng mga dating rejection at ghosting. Natutunan niyang maging consistent sa self-care at mental discipline. Kaya ngayon mas stable ang buhay niya sa trabaho, sa relasyon, at sa sarili. Bakit mahalaga ang consistency? Kahit gaano mo kagaling ang mindset, kung hindi consistent, babalik pa rin ang luma. Ang emotional strength ay parang kalamnan, kailangang i-train araw-araw. Sa consistency, mas nagiging natural ang pagiging matatag. Kung gusto mong maging emotionally bulletproof, simulan mo na ngayon ang adoption ng mga habits na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo.
Salamat sa panonood. Bro, ang tunay na kalakasan ay nasa disiplina, hindi sa dami ng luha.